Good morning mga kaebong! Panibagong vlog na naman. This time, parorondahin na natin yung ating apat na YB na tinitraining. So first time nilang sasama rumonda doon sa mga YBs na batcher natin. Bubuksan na natin yung ex machina para sabay-sabay silang lumabas. <laughs> Ano kaya mangyayari? Makauwi kaya yung apat o mag-overfly? So tara, tingnan natin. Alright, nakahanap tayo ng pwesto na hindi tayo maaarawan. Ayan. <clears throat> Tatago tayo dito sa gilid para hindi tayo masikatan ng araw. Baka sumakit na naman yung ulo ko. <laughs> Ayan. So ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aba, napakarami na. Kasama dito yung asawa ni Rob. Yung merong inakay, yung itim na nandun. No? Sana umuwi na si Rob. Hindi pa umuwi si Rob eh. Kahapon, yung derby, first lap ng TGRC. Aba, sa buong training, umuwi siya. Pagdating ng derby, first lap, hindi siya nakauwi. Pambihira. Ano nangyari? Diba? May pares pa yun. So, yun. So, ngayon, pakakawala natin yung ating mga warriors. Yan. Kinakabahan ako ah. Ano kaya mangyayari doon sa apat? Yung apat na dito, yung ayun yung nakaharap na itim na yan, no? Yun yung mismong nasa gitna, yung itim. Yan. Tapos yung red bar sa likod niya, yung sa dulo, yung dirty blue bar, at saka yung isang blue bar na may violet na singsing. Ayan. So tara, ready na. Let's go! <clears throat> 1, 2, 1, 2, 3, go! Labas! Naku, may sumabay. Meron marami doon. Naku pa! <laughs> May marami dito. Lumoronda. Ilan yon? Naku, ang dami nun. Oh, ito yung <laughs> apat ko. Hindi lumipad. Ito yung apat. Ayun, ito yung ating apat na binabatcher. Hindi pa sanay lumipad. Hindi pa sanay lumipad. Kasi hindi ko pa napapalipad yan. So, ganyan pala. Kapag sasanay pa lang, kahit mismo sila, hindi sila lilipad. Hindi ko bubugawin yan. Hayaan natin lumipad. Ito, lalabas yung red bar. Baka lumipad to. Yun, lumipad. Sumabay yung isa. Ayun, nagmekos-mekos na sa ere. Dahil nga hindi pa sanay. Itong dalawa naiwan. Isa na. Ayun yung itim, oh. Ito yung isa. Yan, oh. <clears throat> Ito yung mga young birds ko. Yan. Sabayan mo yan.
Ayan sila, oh. Ito yung isa, si Red Bar. Sumabay kaya. Tapos yun yung itim, oh. Kitang-kita yung red bar. Ang ganda, ang ganda. Palabasin natin yung dalawa. Labas, labas. Doon, labas. Labas. Hindi pa sanay. <clears throat> Babalik yan. Sa gilid. <laughs> Bumalik. Yan yung mga wires natin na i-ready natin para sa PUF. Baka this coming June. <clears throat> Oh, yung dirty blue bar natin, lumipad na rin pala. Ang tagal nila magronda. Nakaka 2 minuto na. <laughs> 2 minuto na. Kala ko 4 na oras kaya eh. 2 minuto lang pala. Hindi pa sanay. Ayun, no? Ayun yung red bar natin. Saan kaya dadapo yun? Hindi niya alam kung saan dadapo. <laughs> Patay. <clears throat> Nakasara ang trapdoor. Ano ba yan? Patay tayo dyan. Yun. Ako, wala yung red bar ah. Saan nagpunta yung red bar? Uy, saan kayo pumupunta? Ba't diyan pa kayo kumakain? Andito na. So, wala yung ano, yung blue bar, yung black, at saka yung blue bar. Ito yung isang ano, isang binabatcher natin na, ito ba yun? O ito yung young bird natin? Ah, ito yung young bird natin. Wala. Nawala <laughs> yung tatlo. O ikaw, kaluluwa. O, saan ka kumakain? Dito, doon, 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 doon. Doon ka, doon. Doon, doon, doon. Maamong to si kaluluwa eh. Oh. O, pagkain, oh. Oh. Dapat doon ka, doon. Gusto kitang pakainin kaso hindi pwede. Kailangan matuto kang pumasok sa trap. Ng consistent. Doon, pasok. Doon. Psst. Oh. Suk! Hindi pa umuwi yung ating mga young bird na binabatcher. Bira. Saan nagpunta? Hindi umuwi ah. Oh, ikaw yung violet. Buti na lang, hindi lumipad dito. Kaya siwa pa rin sa trap eh. Chuk! Chuk!
Hindi umuwi yung apat ah. Ay, tatlo. Pambihira. Saan pupunta yun? Ano nangyari? Gutom pa naman yung mga yun. Hindi pa rin bumaba agad. Hindi bumaba dito sa ano natin, sa loob. Hindi ko alam kung nasan. So, yung isang violet, hindi niya sa asiwa pa rin sa trap. Bihira, ilang araw. 2 linggo na kayo dito ah. Hindi pa matutunan, pambihira. Yo, pumasok yung ano, yung violet. So yan mga kaebong, nag-overfly yung tatlo natin, yung pinakawalan <laughs> natin. Akala ko butcher na.
Good morning mga kaebong, panibagong vlog na naman. Day 2 ng ating training sa ating mga young bird. Kahapon, first time nilofly ko sila, di ba? Nakita nyo yon. Tapos nag-overfly. Eh ngayon, sinilip ko ngayong umaga, may bumalik. Yung nag-overfly, yung red bar, yung black spread, at saka yung dirty blue bar. So tatlo silang nilofly ko. Naiwan yung isang blue bar na violet yung singsing. So hindi lumipad yon, hindi siya lumabas. Ngayon, nag-overfly yung tatlo, yung red bar, yung black spread at saka yung dirty blue bar. So nakaka-disappoint man, eh talagang ganun. Isipin nyo, yung red bar na yon, eh ginamot ko pa, nagka one eye cold pa yon. Nung nagkaroon ako ng vlog, binlog ko yung nagkahawa-hawa yung mga warriors ko. Binlog ko yon na nasama siya doon sa nagka one eye cold. So medyo matagal na yon, no? Mahigit isang buwan na. So kung tutuusin, dapat butcher na yun dito. Kaso nag-overfly pa din. Tapos yung black spread at saka yung dirty blue bar, yun yung third batch nung kinuha ko sa Mabalacat, kay Bap Bap. So <clears throat> ilang beses na rin, so lagi naman naka-viewing yun dito, no? Naka-viewing yan dyan, may isang buwan na siguro na naka-viewing. So nung nilofly natin, ako nag-overfly pa din. Mukhang mahina yata yung homing instinct. Pero nung chinek ko, ngayong umaga, may bumalik, no? So ganun yata talaga. Ngayon, nagpa-low fly na kasi ako ulit. Sinama ko na yung bumalik na yun. Ayan. So makikita natin dito kung sino ba yung bumalik. Bumalik sa atin yung red bar. Ayun, ayun yung red bar, oh. Ayun, oh, ayun. Bumalik yung red bar. Ibig sabihin, butcher na to. Kaso hindi siya lumilipad. Ulit. Hindi siya lumilipad ulit. Palagay ko gutom eh. So subukan kong bigyan ng pagkain. Tingnan natin kung papasok.
Yun, pumasok yung ano, red bar. Ayun. Yes! Batcher na. Ayos! Ayos! Woo! Nakabatcher na tayo ng isa. <laughs> So, hindi pa bumabalik yung black spread at saka yung dirty blue bar. Eh, talagang ganun. Pag overfly, eh, bahala na siya kung babalik siya. Bahala na sila. Ayan. Marami naman tayong kalapati eh. Ayan. So, ayos, nabatcher na natin. Isang pakain lang dito, tapos paliliparin natin ulit. Ngayon, itong violet na to, eh, paliliguan ko muna bago ko pakawalan. Medyo hindi pa ako sigurado kung babalik ito eh. Pero kailangan natin sumugal. Talagang kailangan pakawalan. Ayan. Ang init na. Time check, 8 o'clock. So, uhaw na uhaw yung ating mga warriors. So, pinakain ko lang ng konti. Kalahati lang siguro nung lalagyan. Ayan. Ayan, kalahati lang para hindi mo mabusog. Maganda tong violet na to. Ito, ready ready na tong ilaban eh. Oh. Kaso hindi pa natin nababatcher, kaya kailangan susubukan natin ngayon i-batcher. Eh merong baka ano, ihahanda natin kasi sa PUF. Baka June eh magsimula na yung panibagong season ng Derby sa North. So ngayon, meron pa tayong isang buwan para talagang batakin yung mga young bird natin at saka turuan yung mga hindi pa sanay. Ayan. So palagay ko pwede na to eh. Ayan, oh. So, tingnan natin kung masasanay natin. So, yung blue bar, yung red bar na yon, nakuha ko yan noong February. Tsaka I think pareho itong ano, itong blue bar na to, February o March. So hindi ko sure kung kakayanin nila, titingnan natin. So hindi pa naman nami-mid-toss to eh. So subukan natin kung kakayanin nila. Ayan. Ayos na oh. Palagay ko mga 4 to 5 months na ito eh. Ayan. Saan ba yun? Yung, eh, yun pala, yun. Ayun, yung violet na singsing. Ayun, oh, tingnan niyo naman ang forma oh. Kaya-kaya na niya mag-derby siguro. <laughs> Training muna natin. Training muna.
Many, many minutes later.
So ayan guys, nasa labas na yung dalawa. Yung isa binasa ko. No, yung violet na singsing. Para hindi agad lumipad. Ayun, lumipad. Saan pumunta? Punta yata doon. Ayun, pati yung red bar. Sumabay na. Hindi, ayun yung red bar. Ayun, ayun sila. Palagay ko na yun. Ayun oh. Nasaan kaya yung isa?
So nasa labas na, pinakawalan na natin. Bahala na sila ulit. Bahala na kung babalik. <laughs> Ayan. So bigyan natin ulit ng pagkain. Ayaw rumonda, siguro nainitan. Chuck! Yan oh, si PRC natin, yung panglaban natin, pumasok na oh. Oh, yung tatlo. Yan. Yung BBC na lang nang wala. Ayun, pumasok na rin. Yung mga warriors natin, pumasok na. Oh, yun yung red bar. Dapat yata harangan ko tong ilalim eh. Kasi diyan sila sumusuot. Imbis na doon sa may taas, doon sila sumusuot. Kaya minsan nilalagyan ko ng stick dito para hindi sila, nilalagyan ko yung stick dyan para hindi, para may pambugaw ako. Yun ang problema natin, no? Parang hirap na hirap silang matuntun yung pasukan. Hindi ko maintindihan anong dapat gawin dito sa pasukan na to. Kailangan yatang i-repair natin eh. Para makita nila talaga yung pasukan. Siguro tanggalin natin yung bubong nito. Tapos palitan natin ng ano, ng Sputnik. Yun ang naiisip ko eh. No, papalit yung kalahati. Lalagyan natin mesh wire. Tapos yung kalahati yung Sputnik style. Parang yun ang naiisip ko. Eh, pagka ganun, gastos na naman yun. Pag nagpaano ka, nagpa-repair ka. Ano kayang pwedeng gawin? Up! Up! Asan yung violet ng singsing? Yun, nag-overfly din yata. Hindi natin kung alam kung nasaan. Mahirap dito sa pwesto ko. Ayan, talaga, ano eh, maraming harang. So, hindi ko talaga makikita yung paligid nung ano, nung loft ko kapag nagba-vlog. Suk! Asan na isang binabatcher natin? Yung violet ng singsing. Hindi ko makita. Overfly na naman yata. Suk! Asan na yung violet ng singsing? Hindi pa umuwi. Hindi pumapasok. Yari tayo. Overfly na naman. Ito lang nasa labas. Yung red bar. Yan. Doon sa taas ng pasok. Bihira. Alam nyo ba, naka-viewing na nga yan. Naglagay na ako ng 17 by 30 doon. Doon ko pinapatong sa landing board. Aba, hindi pa rin natutunan. Bihira. Joke! Pero at least nandito lang siya. Alam niya yung loft niya. Hindi lang niya matutunan paano yung pagpasok ko sa loft. Simula talaga nung binaba natin tong loft natin, ang hirap mag-training. Ang hirap mag-training ng young bird. Ewan ko ba bakit ganun?
Mas maganda yata talaga yung nasa itaas eh. Eh kasi yung tapat nung ano, baka din dati kasi yung tapat nung landing board ko, yero. Ewan ko ba? Ayan, kumain sila. Mamaya naman ulit. Ano, lipad ulit, lipad. Eh, baka hindi na kayo pumasok eh. Isang lipad pa. Busog na kayo niyan. Sige. Papaliparin natin ulit.
Many, many minutes later.
<clears throat> Ayan, bumaba na. Aba, kaya akalain mo yung red bar natin, oh, nandun na sa trap, oh. Nice! Butcher na. Ayos. Butcher na yung red bar natin. Sayang nga lang yung isa, yung dalawa, yung black spread at saka yung ano, yung dirty blue bar. Pero talagang ganun. Yung violet naman na singsing nasaan? Check! Check! Pasok na, pasok na. Ayun yung red bar, oh. Natutunan ng pumasok. Check! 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 Yo! Butcher na! Ayos! Butcher na yung red bar. Ayos yan. May mga pangwalayuan na naman ako. <laughs> Ready na ba tayo sa next season? Yung iba ayaw pumasok pag busog, ganyan yan. Gagala-gala, busog eh. Kakain eh. Check! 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 Yun, yung kaluluwa natin, oh, butcher na butcher na. Ayos. Ito talaga, ready ready na to sa training ng club. Naitos na natin yan ng ano, ng saan ba yun? Sa may Nueva Ecija. After 3 days, umuwi yan. Young bird pa yan, naitos na ng Nueva Ecija. Ready ready na yan. Sa may ano yan, bago magkabanatuan, ano bang lugar yun? Naitos na natin yan. Tsaka yung black check, yung isang black check natin na young bird, naitos din natin yun ng Nueva Ecija. Ayan. So konting training pa dito, si Bunso. Ayan. Tsaka yung blue bar na yon.
Yung blue bar na to, yung may pulang singsing. Galing Mabalacat yan. Daw-daw lines. Ayan, yung mga daw-daw lines ha. Kahapon lang, si tropa natin Binoy Slope, yung kanyang nilaban sa Santa Ana, Cagayan, nakapagpadulo siya ng daw-daw lines. So, galing yung kay Babap na Mabalacat. Ayan, kaya sana itong daw-daw lines na to ay makadali rin. Eh, meron din tayong daw-daw lines dito. Ayan, yung BBC na ring na checkered. Daw-daw lines yan. At saka itong si Cappuccino. Ayan, daw-daw lines yan. So, yan yung mga binabantayan natin yung performance. Kung makakapagpadulo ba. Live pa yan sa TGRC. No, first lap pa lang naman eh. Pero sila yung naunang umuwi, no, sa first lap. Kaya sure na sure yung sure na sure na makakauwi sila sa second lap. Sana, sana. <laughs> So ang goal naman natin ay mabatcher natin itong ating red bar, no, yung bumalik ngayong araw. Kahapon yung nilo-fly ko, nag-overfly. So hindi bumalik yung dalawang kasama niya. So ngayon okay na. So batcher na. Low fly, low fly na to. Tapos mimitos natin. Kasama natin do sa mga young bird. <laughs> Guys, yung aking yung aking young bird na may violet na singsing nag-overfly kaninang umaga, di ba? Kanina ko lang ito siya, bumalik. Tama-tama nung nagbibigay ako ng vitamins doon sa mga kalapati ko. Ayun, biglang may nakita akong lumipad, lumilipad sa malapit dito. Yung pala siya yun, bumaba dito. Ayun. Pinalipad ko yung kaninang umaga, ngayon lang bumalik. Pambihira. Ngayon, hindi niya... Problema ko na naman. Problema ko na naman. Hindi nila matutunan pumunta doon sa landing board. Pambihira. Laging dito sa ilalim. Doon, doon, doon. Akyat doon. Laging doon sa ilalim. Pambihira. Dapat yata takpan ko to eh. Ano dapat kong gawin? Pambihira. Ang hirap magturo ng young bird sa ganitong ano, pwesto ng loob. So, ayun na naman siya. <laughs> Gusto niya pumasok eh. Kaso hindi niya matutunan yung pagpasok sa trap. Chok! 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 Dito, dito, dito. Chok! Chok! Paano natin papapasukan niya? Ayan o. Anong oras na? 6 o'clock. 6 o'clock siya umuwi. Chok! Hindi siya makapasok sa trapdoor. Hindi niya alam. Pambihira. Chok! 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 Akyatin ko ba? Kailangan ko yatang akyatin ah. <clears throat> Ano ba yan? Bihira.
Ayun siya. Suk! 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 Palubog na araw, hindi ka pa pumapasok. Suk! Ba't ngayon ka lang umuwi? Suk! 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 Dapat yata takpan ko to eh. Ayan, dito, dito oh. Oh. Suk! Suk! Oh. Eto. Hindi dyan. Hindi dyan. Dito. Oh. Ket, akit, akit. <laughs> Doon siya. Pilit niya doon. Chuk! <clears throat> Dito oh. Dito, dito, dito. Chuk! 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 Yun! Yan. Baba, baba, baba. Baba dyan, baba. Chuk! Oh, baba, baba. Baba dyan. Oh. Huwag ka lilipad. Dyan lang, dyan lang. Sus! Ano ba yan? Ito, batcher na to. Oh, baba, baba, baba. Chuk! Chuk! Ayan, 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 ayan. Chuk! Chuk! Huwag ka nang tatalon. Baba na, isa na lang. Isang baba. Chuk! Chuk! Oh. Chuk! Yan! Oh, batcher na. Batcher na mga kaibong. Okay guys, ito na. Napapasok na natin yung young bird natin. Eh, nag-stop pala yung aking video dahil puno na yung aking ano, yung camera, yung cellphone ko. Puno na yung memory. Ito na, hindi nakita yung pagpasok niya doon sa trap eh. Pero ito na siya oh. Chuk! Pasok to sa ano, trapdoor. Nailang pa siya sa trapdoor eh. Chuk! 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 Pasok niya, pasok. Chuk! Oh, yan. Sige, pasok, pasok. Pasok! Yan oh. Yun! Pasok. <laughs> May bago na tayong batcher. Yun, yung blue bar na violet ang singsing. Batcher na. So kanina nung nagpapakain ako, ay nagbibigay ako ng mga vitamins dun sa mga warriors ko. Bigla akong may nakitang isang lumilipad. Eh nawawala yung young bird na yun dahil kanina pinakawalan ko first low fly niya. Nag-overfly. No, kamukha nung ibang mga young bird na Nilofly ko kahapon, nag-overfly din. Tatlo yon, isa lang ang nakabalik, yung red bar. Tapos itong blue bar na violet ang singsing, kanina ko lang siyang talaga nakita lumipad. Kahapon pinakawalan ko yan, pero hindi lumabas. Hindi lumabas sa trap. So ngayong araw, lumipad siya. Ganun pala talaga yung ibang young bird, no? Talagang lumilipad talaga, gumagala. Sa unang low fly nila, gala ng gala. So pagka mahina-hina yung young bird, eh, talaga hindi na makakabalik sa'yo. So yung dalawa, titingnan natin within the week kung makabalik pa. Yun, yung black at saka yung dirty blue bar. So dito ko natatapusin ang vlog. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaebong. Muli, ito ang inyong nerbiyosong pansier, EBONG LOFT TV. Keep safe, God bless. Bye-bye!